Kanina, nandun tayo sa may bypass road at kung saan nandun yung labing limang stalls ano, nung, ah, ah, nung mga fireworks, ng mga nagtitinda ng mga paputok at saka mga pyrotechnics ah, devices dyan sa, dito sa bayan ng Guimba. At ah, naka, nakapanayam natin si ah, Bureau of Fire Protection Guimba ah, Fire Marshal, ah, si ah, Fire Senior Inspector Arnulfo Paul. At ah, pakita po muna natin yung ah, ating naging interview sa kanya. Ayan. Ayan. So, sige, habang inaantay natin, ayan, okay. Let's go. Play na.
Araw ng ah, Martes, December thirty-one, twenty twenty-four, bisperas ng bagong taon. Kasama natin si, ah, si, ah, Fire Senior Inspector Arnulfo Paul, ang ating ah, Guimba Fire ah, Marshal.
Marshal.
Good morning, sir.
Good morning po at uh, good morning po sa ating lahat.
Um, ngayong araw po ng bisperas ng ah, bagong taon, ano-ano po yung mga paghahanda nyo para sa mamaya, yung pagsalubong mismo sa twenty twenty-five?
Unang-una po sa lahat, yung paalaala natin sa ating mga residente o mga constituents ng Guimba na yung paggamit ng mga ipinagbabawal na paputok. Yan. At uh, syempre, yung mga nagbebenta ng paputok, ini-inspection po natin yan kung nakakomply po ba sila sa ating mga nire-required. At uh, tinitingnan din po natin kung meron silang kaukulang dokumento para magbenta ng paputok. Pinapaalala din po natin sa kanila yung tamang pagbebenta ng paputok, tamang distansya ng bawat isa, bawat isang pwesto, meron po ba silang uh, pang first aid in case of emergency para magamit nila kung sakali magkaroon ng uh, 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 aksidente na pumutok ang kanilang mga pwesto o masunog. Yun po ang paalaala natin.
Mm.
At uh, tuloy-tuloy po ito hanggang uh, January one or January two ang ating uh, campaign uh, sa tamang paggamit ng paputok.
Apo. Meron na po ba tayong mga insidente ng mga, uh, di ba, sunog na may kaugnayan sa mga paputok nitong mga nakaraang mga araw?
So far uh, and as of this date, wala po tayong uh, fire incident related sa firecrackers.
Mm-mm. Mm-mm.
So, uh, nagpapasalamat pa naman po tayo at uh, we are praying na wala talaga mangyari sunog in relation do sa uh, paputok.
So far, so good. Yun pong example po mamayang gabi, ah, paano po yung magiging ah, pagbabantay ninyo? Ah, meron po bang nakaantabay dito din sa bypass o may mga mag-iikot sa mga lugar, iba't ibang lugar?
Ah, uh, yun po pagbabantay natin dito sa eh, selling area or uh, uh, bebenta ng paputok, eh, hanggat may tao, nandito po ang fire truck natin at mga personnels natin nagmo-monitor at nagbabantay.
Mm-mm.
And pag wala na po, uh, nakauwi na sila at uh, uh, dumating na yung oras na salubong kung saan tayo ay nagpapaputok, nagro-roving po ang fire truck natin at ating mga personnel sa vicinity ng Guimba to make sure na namomonitor natin yung ating uh, mga uh, mamamayan sa paggamit ng paputok.
Mm-mm. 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 Okay. In cases po na magkaroon ng mga insidente, paano po nila kayo makokontak?
Uh, okay, well disseminated naman na po yung number ng fire station natin and pwede rin po natin tawagan yung hotline ng ating mga Guimba Fire Station.
Mm-mm. Mm-mm. Apo.
So, yung nine one one is activated po rin po yun.
Yung nine one one, gumagana po ba, sir?
Pwede natin tawagan yung nine one one in any case para ma-inform po ang ang lokal ng uh, fire station ng Guimba para makaresponde tayo in case of emergency.
Um, Hepe, ito pong mga stalls dito, kailan po sila nagsimula?
Uh, meron nagsimula nung bago magpasko pa ilan-ilan pa isa dalawa, but uh, uh, we noticed that uh, nung nag-start na talaga sila ng food bus, itong twenty-nine, January twenty-nine lang talaga sila nag, uh, ano, nagbenta.
Bago magpasko? Mm-mm. Ah, okay. Ito pong mga stalls, ah, ano po yung mga permits na kinuha nila or ano po yung mga kinailangan nilang i-present para mabigyan niyo sila ng permit?
Of course, no, dumadaan po sila sa mga seminars na, sa, na ikinakandak naman ng mga kapulisan sa Camp Crame.
Mm. Mm-mm. Mm-mm.
And then, nagsisecure po sila ng business permit. At prior to the issuance of business permit, nag-issue po kami ng fire safety inspection certificate or clearance para makapagbenta at makapagbayad sila sa munisipyo at makapagbenta ng paputok.
Mm-mm.
Yun po ang mga dokumento na hinahanap.
Opo. May mga violations na po ba kayo dito sa mga...
Uh, so far, uh, medyo okay naman na po sila sa ngayon.
Mm-mm.
Uh, very, magkaroon man ng konting violation, very minimal na. And uh, madali na po i-correct anyway.
Mm-mm.
Na uh, continuous naman ang inspection natin sa mga nagbebenta ng paputok.
Mm-mm.
That's why uh, naka-standby po tayo rito.
Mm-mm.
And yung mga violations po tayo, na-correct na nila. Uh,
Apo, ayan. After po ng ah, salubong, by January one, magliligpit na rin po kaya sila?
uh, definitely, magliligpit na po sila. For sure. Dahil uh, sa tingin ko, wala ng client na bibili sa kanila ng mga oras na yan dahil wala nang use or uh, wala na, hindi na magagamit yung bibili.
Mm-mm. Mm-mm.
So, uh, I'm assuming that uh, wala na po sila by uh, January one.
Apo.
Baka hindi na po sila magbenta.
So talagang nakaligpit na po.
Oh, nakaligpit na po sila.
Meron po ba kayong mga regulations in place pagka may mga naiwan? Halimbawa, hindi naubos, kung saan nila i- Lalagak o sila na po ang bahala?
Meron na, meron na po silang seminar sa patungkol dyan na kung saan nila po pwedeng ilagak o itago yung mga paputok nilang natira o pwede nila i-surrender sa binila nila para sa proper uh, keep, proper uh, safekeeping ng paputok. May mga seminars attended na sila.
Ayun, sige. Thank you very much, Fire Senior Inspector Arnold Popol.
You are welcome, ma'am, anytime.
Ayan.
Uh, you're welcome to our office. Gusto nyo magtanong.
Any last reminder po?
Again, yung uh, reminder namin sa ating mga kababayan dito sa Guimba, mag-ingat sa paggamit ng paputok, laging obserbahan ang taga ang tamang paggamit para tayo ay makaiwas sa sa uh, sunog, yan, sa paminsalang sunog na na patungkol sa paggamit ng paputok.
Mm-mm.
At sa pang-araw-araw ng buhay natin.
Araw din naman. Uh,
Sana mag-ingat tayo.
thank you po ulit and uh, Happy New Year!
Happy New Year, mga.
<laughs>
Happy New Year.
Sige, si Senior, uh, Fire Senior Inspector Arnold Popol ng Guimba, Nueva Ecija.
Ayan. Ayan. Very accommodating si ah, Hepe, ano. Ah, kahapon, ah, nandun din siya, kasama niya si ah, Deputy ah, Fire Marshal ng probinsya naman ng Nueva Ecija. At ah, nabanggit nga natin ano, na gusto natin siyang ma-interview kaugnay ng ah, mga preparasyon nila at ah, um, talagang ah, binigyan niya tayo ng oras para makapanayam natin at ah, makapagpaalala din po siya, no, bilang ah, siya ang namumuno sa ating Bureau of Fire dito sa bayan ng Guimba, sa ating mga kababayan, no, at magamit itong ating istasyon para ma mapakinggan yung ah, kanyang mga paalala at mga reminders on behalf of the Bureau of Fire Protection na ahensya. Ayan. Um, kanina, da, dun sa bypass, no, talaga namang maririnig nyo na rin yung mga ano, yung mga maiingay na mga motor, <laughs> na mga muffler ang aaga. Kaya kung napansin nyo yung ating interview ay ang daming ano, ang daming malalakas na mga motor, uh, despite na meron tayong microphone na gamit. At uh, in fact, alam nyo, meron pong nag-message sa atin na residente ng uh, barangay uh, Maturanoc, ano? Uh, nag uh, ano siya, nag uh, nag uh, dumudulog siya kaugnay ng mga motorbikes, no, na maiingay dito sa Guimba. Uh, tinatanong niya kung wala ba, wala daw bang magre-regulate at uh, hindi daw ba hinuhuli yung mga ganitong riders. Uh, mukhang ito ay ito po ay doon sa Barangay Maturanoc diyan sa Purok tres, na may bakanteng lote daw. Uh, uh, parang doon siguro naglalagi at nagmamaneho uh, yung mga uh, inireklamong mga motorbikers, no. At um, idinirekta na natin siya sa ating kapulisan at syempre sa barangay captain po ng uh, Maturanoc na si Cap uh, Romano na Doon muna siya magpunta at dumulog para mabigyan ng aksyon ito. Ayan. Kasi alam nyo, meron siyang uh, ipinadalang ano sa atin, artikulo, ano, sa may Pangasinan kasi, sa ang, Asingan, sa Ang, Asingan, Pangasinan yun, di ba? Sa Asingan, Pangasinan, merong yung mga, tag dito, yung mga motorsiklo na maiingay ang tambucho ay inimpound daw, no? Ah, kaya ano, ay hindi, hindi, wala, ewan ko kung may inimpound na, sorry, pasensya. Sabi, i-impound. Kaya nagbabala pa lang yung uh, barangay council ng dyan sa may Ariston East, sa may Asingan, na yung mga motorsiklong mahuhuli na may maingay na tambucho ay i-impound. So ito yung isa sa isang uh, inihalimbawa nung uh, uh, concerned citizen dyan sa may barangay Maturanoc. At uh, binibigyan ng uh, nagbabala uh, yung uh, barangay council at bibigyan daw ng oras yung mga residente upang mal, uh, mapalitan yung maingay na tambucho bago mahuli at uh, may multa na isang libong piso. Ayan. So sa may barangay uh, Ariston East po yan, dyan sa Asingan sa Pangasinan. So dito sa Guimba, uh, kung tama ang intin- ang uh, mga nakikita ko before, meron yung mga uh, kasi dito sa bypass, uh, yung kapulisan natin, meron akong nakita na parang uh, documentation or video or vlog na sinita yung mga batang nagda-drive ng may maingay na tambucho. Hindi, hindi pa lang natin nakumpirma kung sila ba ay kinausap lang or kung uh, sila ay uh, uh, inobliga na palitan yung kanilang tambucho or uh, uh, sila ay pinagmulta or hindi natin pa na-confirm yan sa ating kapulisan. Pero uh, yun nga ano, isa sa mga regulations dyan ay unang-una yung L T, yung L T O muffler law. L T O muffler law sound decibels. Ayan. So, ito ah. Uh, sabi dito na matagal na daw na-address ang problema ng L T O o ng Land Transportation Office dyan sa ingay na nanggagaling sa motor vehicles or motorbikes na may uh, yung lalo na yung mga uh, walang muffler, no? At uh, ang lahat kasi ang mga syempre ang mga sasakyan dinesign po yan na na, mag, na mababa lang or maliit lang yung ingay na kini-create ng mga tambucho. Kasi sa totoo lang, lahat tayo dito Well, dito sa Guimba, no, narinig na natin kung gaano kalakas at gaano nakakaistorbo yung lakas ng uh, tambucho na walang muffler. Kaya ito, nananawagan din tayo sa ating uh, kapulisan, ano, na uh, hopefully ma-address po natin itong uh, uh, reklamo ng mga residente dito sa Guimba kaugnay ng uh, maingay na muffler. Ayan. So, I don't know kung mag, magkakaroon ng pagbibigay dyan o pagbibigyan yung mga gustong sumalubong sa bagong taon sa pamamagitan nitong uh, uh, motor na walang muffler. Pero I guess, katulad ng paputok, siguro wag na lang doon sa mga residential areas, lalo na pagtapos na yung pagsalubong. Halimbawa, alas dose, no? Pwede kayong mag-ingay siguro mga eleven thirty, eleven forty hanggang alas dose, twelve ten. O sige, sabihin natin ng twelve thirty. Kasi uh, sa, sa mga oras na yan, medianoche, nagkakainan pa yung mga tao sa bahay. Kaya okay pa na makarinig ng mga ingay. Pero kung mga bandang mga alauna, alas dos, alas tres na at natutulog na yung mga tao, please parang awa nyo na po. Hintuan nyo na rin po yung pagpapaandar ninyo ng mga motor ninyo na may tambucho na sobrang ingay kasi nakakaistorbo po kayo. Yun na lang po eh, kaunti, uh, respeto na lang din dun sa mga, dun sa oras na ng pahinga. Ayan. So, um, siguro naman maintindihan tayo lalo na nitong mga may-ari nitong mga maiingay na tambucho. I don't know. Ako ah, personal experience ko ah, pag nakakasalubong ako ng ganyan, parang ang tataas pa ng ere ng mga nagmamaneho ng mga motor na utod ng ingay eh. Parang, uh, parang bang uh, tuwang-tuwa pa sila or feeling nila ay sila ay uh, sikat na sikat pagka yung tambucho nila eh nakakabasag ng eardrums. Ay nako eh ang pa- tanungin niyo po yung mga nadadaanan niyo <laughs> mga tao kung uh, yun po yung pakiramdam nila kasi hindi po uh, nakakatuwa yung ganyang kalakas na klase ng ano ng uh, tambucho, no? Uh, in fact, uh, po pwede pong ireklamo yung mga ganyang klase lalo na kung uh, talagang todo nakakabulahaw na at uh, ano uh, nakakaistorbo na po kayo sa mga, lalo na sa mga nagpapahinga. Ayan. Tapos uh, ano pa ba? So uh, yung uh, so far, uh, according to, napakinggan nyo naman kanina, kaya according to uh, uh, kay uh, Fire Senior Inspector Arnulfo Paul, ay uh, wala pa namang uh, mga sunog, no? Mga sunog na related sa paputok. At sana hopefully ay malagpasan natin yung taong twenty twenty-four at masalubong natin yung twenty twenty-five na walang ganitong klase ng mga insidente. Kasi kanina nakapag-interview ako dyan sa mga namimili ng paputok, dyan sa may uh, bypass. Um, ka, Yung iba talagang hindi na sila bumibili ng mga firecrackers. Talaga, yung iba pailaw na lang talaga kasi sabi nila na iwas na rin sa mga ah, delikado na mga na mga klase ng mga paputok. Tapos yung iba naman, hindi talaga daw nila hinahayaan na yung mga anak-anak, yung mga anak nila, mga apo, mamangkin ay na humawak ng mga firecrackers o mga ah, fireworks o mga pyrotechnics o yung mga lusis, ganyan, yung mga talagang pambata para maiwasan na rin ang disgrasya. So, sana lahat ganon. At ah, kung talagang, ah, yung kasi, uh, tradisyon nga naman talaga, no? Na, na- nagkita rin kami ni Cap, ano dyan kanina eh, Cap Judy de la Cruz, ah, former ah, cap, barangay captain ng Santa Veronica. Di ba? Santa Veronica siya, no? Si Cap Judy. Oo. At ah, former councilor ah, Cap ah, ng ah, bayan, no? Sabi niya na talagang ah, sa kabila ng ah, paghihirap, no, ng mga Pilipino, ah, ang tradisyon ay talaga namang ah, hindi nawawala, no? Ah, which is true. Pero maganda na rin talaga na tayo ay nag-iingat. At sabi naman niya, lahat ng mga ipinagbabawal doon sa lahat ng mga, at saka kinonfirm din ito ni ano no, ni Fire Inspect uh, Senior Inspector Paul na hindi sila humihinto sa pag ah, pagpapaalala at kanina nga no, ah, halos mawalan na ng boses yung isa sa mga personnel ng B F P sa pagpapaalala doon sa mga bumibili ng paputok na huwag isama yung mga bata doon sa ah, stores, no, doon sa mga tindahan, no. Kaya pagka po bibili kayo ng paputok ngayon hanggang mamayang gabi, huwag niyo na pong isama yung mga anak niyo na maliliit na mga bata. Bawal po ang minor dyan sa ah, mga stalls ng paputok dyan sa may ah, bypass road. Dito po yan sa bayan ng Guimba. So mainam po tala- na sumunod po tayo sa mga ganitong klase ng regulation para makaiwas din po tayo sa mga ah, iba't ibang klase ng disgrasya. Ayan.
Radyo Natin.